Isang magandang magandang umaga mga kataktika, sa panig ka man ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, sa panig man ng mundo. Isang mega mega loud shout out. At ngayong araw na to, tayo ay magbalik tanaw sa ating naging paghahalaman dito sa Magrabang Bakuran. Kaya makita nyo mga kataktika, mga halamang nasa sako. Ayan yung talbos ng kamote, nakasako din. Yan, at dito kahit grabahan, may nabuhay na papaya. Dito naman mga kataktika, yung ating tower garden. Nakasako at nakalagay sa plastic bottle mga kataktika. Kaya kesa itapon, taniman ng mustasa at pechay. At di naman tayo binigo kataktika. Nagkaroon tayo dito ng panggulay, pang-ulam. Dito naman mga kataktika, yung ating kalabasang nakabitin. Talagang maximize na maximize. Tinatanggal natin yung mga sucker at yung mga usbong. Ginagawa nating pang-ulam at yung mga dahon, baging na hindi pwedeng kainin, binibigay sa alagang mga manok. At ang main purpose nito mga kataktika, para tayo ay makapagpabunga ng kalabasa. Tanggalin ang sucker, iulam ang usbong at talbos ng kalabasa. Masarap na ulam at makakapagpabunga ka pa ng kalabasa. Wala talagang tapon, pati mga alagang manok makikinabang. Ayan, samahan ng ilang perasong sitaw mula sa taniman. At dito nga mga kataktika, muli tayong nakapagpabunga ng kalabasa pagkatapos tanggalin ang mga sucker na ating inulam, pinakain sa alagang mga manok. Ayan, nagbigay na ng mga bunga at may mga bukong bulaklak pa. Ayan mga kataktika, binalutan natin ng plastic upang hindi masira ng mga insekto dahil hindi tayo gumagamit ng pamatay insekto. Ito mga kataktika, ganito ang ginagawa natin dyan. So early in the morning, ipopollinate natin yung mga bukong bulaklak ng kalabasa. Ayan, tiyagaan lang ito mga kataktika, pero kapag may tiyaga, may ginataang kalabasa ka pagdating ng araw mga kataktika. Ang sikreto upang mapabunga ang kalabasa, nakita nyo na mga kataktika, remove yung mga sucker, tanggalin yung ibang mga usbong, iwan ang main vine. At pag may mga bulaklak na, o bukong bulaklak, Pwedeng hand pollination ang gawin mga kataktika. Yan, kumuha lang ng flower, yung male flower, at yan, i-pollinate nyo mga kataktika upang kayo'y makapagpabunga ng kalabasa. Tiyagaan lang, pero malipas sa mga ilang linggo niyan, makikita mo, may bunga na ang tanim mong kalabasa. Pag hindi mo tsinaga, wala kang biyaya. Ayan, dito mga kataktika, makikita nyong inaabot-abot natin ang bukong bulaklak ng kalabasa kasi nga, yan ay nakabitin mga kataktika. At ang advantage niyan, tayo ay nakakapagpabunga kahit maliit ang space natin.
Piraso, meron tayo ngayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10.
11 kalabasa. Ito medyo malaki-laki mga kataktika. 12. Yan mga kataktika, meron tayong 12 bunga ng kalabasa. Finally mga kataktika, tayo'y nakapagpabunga na ng kalabasa sa pangalawang pagkakataon at ang ating ginawa, nakita nyo naman, tinanggal natin yung mga excess na dahon, yung sucker, pero hindi basta natapon. Yung mga usbong at bulaklak, lagay natin sa lauoy na ulam at yung mga baging at matandang dahon, ipinakain sa alagang manok. At eto mga kataktika, ang tanim nating kamatis, pampaganda ng kutis. Kahit sa maliit na espasyo, muli nakapagpabunga tayo ng tanim na kamatis, kalabasa. Gayon din ang siling pula mga kataktika. At dito naman, ayan, nakapagpabulaklak at pabunga na rin tayo ng sigarilyas. O mga kataktika, nakita naman natin sa mga nakaraang video natin ang ginawa nating pagluluto ng sigarilyas. At talaga naman, ang sarap ng sigarilyas kapag bagong pitas, manamis-namis, naibigan ng bata at matanda, at may kakaibang hatid na bitamina sa malusog na pangangatawan. Kaya sa maliit na espasyo, muli nagtanim tayo ng sigarilyas. Ayan, kagandang tignan. Sigarilyas na may bulaklak at bunga. Pagkain pang pamilya. Nag-iiba ang lasa kapag nalahukan pa ng pritong isda.
Yan naman mga kataktika, yung nasisipat nyo nasa left side, yung siling habanero, nasa likuran ng sigarilyas. Talagang pinagsasama-sama natin yung mga pwedeng mabuhay na halaman mga kataktika. May sigarilyas, sa likod may habanero. Ayan. At nasa kabilang gilid meron pang malunggay, the superfood. Isang sangkap na pangpahaba ng buhay. Ayan mga kataktika, at kung makikita nyo, talagang utilize natin ang ating espasyo at mga empty bottle. Gayon din ang mga sako na ating pinagtataniman. Kaya kahit pasako-sako, kahit papano, may gulay na nahaharvest pagkain ng pamilya. Hindi man ganong kasagana, pero masasabi, pwedeng pwede kahit bakuran mo ay magraba mabato kapag may sako o empty bottle na malalagyan ng mga lupa, pwedeng magtanim ng samot-saring mga gulay kataktika.
Araw tayo mag-harvest ngayon ng patola.
At eto naman, at dito naman mga kataktika, muli nakatanim sa sako ang patola na masarap ihalo sa miswa, ating napabunga. Kaya kahit hindi ganong karami, hindi ganong kasagana ang harvest mo, magtutuloy kataktika. Muli makikita nyo meron ditong malunggay. Ito may siling labuyo dito. Kaya talagang tuloy-tuloy ang ating pagpaparami ng mga halaman. Ayan, meron pa dyang talong mga kataktika, pero nakasabit ay patola. Ayan. Kaya hindi hadlang ang espasyong limitado. At kahit nga sa grabahan, lagyan ng konting lupa, ang papaya ay mapapabunga. Kita nyo naman mga kataktika, nakapagpabunga tayo ng papaya at ang kagandahan, abot kamay, kayang-kayang pitasin. Ito naman yung ating markot na kalamansi, nagbigay na rin ng bunga at may mga bulaklak pa. At ito naman ating ubas, kahit mahirap ang pinagdaanan. Dalawang puno, namatay ang isa dahil sa pamatay ng damo. Pero itong isang nakasurvive. Pangatlong bunga na ngayon mga kataktika. So makita nyo naman, medyo sabi nga alagain ang pagpabunga ng ubas. Ginamitan natin yan. Katulad ng ating mga halaman dito ng chicken manure fertilizer, liquid fertilizer. At yan mga kataktika, hindi tayo binigo. Sa ilang taon nating paghahalaman, nabigyan tayo ng mga bunga at yung ating mga gulay dyan at balat ng papaya pinapakain sa mga alagang manok, at yung manok naman nagbibigay ng magandang fertilizer ginagamit ng mga halaman, lalong-lalo na dito sa ating Brazilian hybrid na ubas. At isa pa mga kataktika, hindi lang yan, nilagyan na natin ng transparent roofing etong ating ubas upang kahit tag-ulan, tayo'y makapagpabunga ng ubas. At masasabi mong ubas pa more, mapatag-araw, magulan, basta yung inalagaan, tuloy-tuloy ang pagbubunga.